Alright, kasunod ng pananabik ng mga panay sa nag-leak photos ng isang bagong serye, kinumpirma na nga ni Marlo Mortel ang role niya rito kasama si Janella Salvador. Ano kaya ang thoughts niya rito? Panoorin natin ang aking exclusive interview kay Marlo Mortel. Bago kayong serye ni Janella?
Oo, may nag-leak kasi. So nag-shoot kami sa isang hotel, tapos nag-leak na dun yung mga photos ng mga nag-shoot. And yes, I'm happy to say na nandun ako sa What Lies Beneath. I'm part of it. That will be shown sa iba't ibang platforms din. So abangan niyo yan. This year lalabas.
Okay, yung picture nga na yon, senior ng mga fans nyo at talagang sobrang excited sila. At ngayon pa lang daw ay susuportahan na nila ang series na yon.
<laughs>
Anong masasabi mo doon na hanggang ngayon yung fans nyo ni Janella ay nandyan pa rin?
Actually, sobrang nagulat din ako talaga na like a few months ago, parating trending yung Marnella. I'm just so happy na even after a decade, ang dami pala talaga nag-aabang sa team up namin.
Mm-hmm.
And last year, binigyan ko na din ng regalo yung fans. Nag-produce ako ng sarili kong music video. Si Janella yung kasama ko doon. Sinut namin sa The Farm. So I'm so happy na kahit wala pa masyadong yung talagang exposure sa amin as a love team, buhay na buhay ang mga Marnella fans. So shout out sa inyo and much love para sa inyo.
Oh, nakakatawa, di ba? Meron ng nag-leak, di ba?
Balik.
May serye.
Mm-mm.
Ang first serye together na ginawa nila before, ang tagal na nun, di ba? Yung Be Careful With My Heart, di ba?
Oo, yung Be Careful With My Heart na sinundan ng Oh My G ba yun?
Oo, my G.
Oh My G. Oh My G, oh.
Tapos nagkaroon sila ng Haunted House.
Yup.
Dati na naging blockbuster na nakasama dati sa Metro Manila Film Festival, di ba? Ibig sabihin, marami pa rin talaga mga Marnella, di ba?
Oo, click ang Marnella kaya hindi katakataka na kapag pinalabas ang serye nila sa Netflix ay tatangkilikin ng mga tao.
Kahit na nalilig si Janella ngayon, di ba? Kay Clea Pineda, nalilig, di ba?
Oo. Oo, masyado na daw ang PDA, no?
Oo nga, di ba, nalilig na siya. Pero sabi ko nga, BFF, kung ganun sila, wala tayong magagawa. Kung pangit sa paningin ng iba yung sobrang PDA, sobrang clingy, eh sila, masaya sila sa ginagawa nila. So, hayaan natin, di ba?
And it
Pero,
doesn't follow naman na kahit nalilink si Janella sa iba, tatangkilikin pa rin ng Marnella ang kanilang serye.
oo, di ba? Kagaya ito nga, marami na nag-aabang aga, di ba? May kilig-kiligan pa rin naman ang Marnella.
Mm-mm. Hindi na-elaborate or hindi sinabi ni Marlo kung kilig-kiligan o may love angle.
Naglig na ni Marlo.
O basta magsasama daw sila doon sa serye na yon.
Yung kanilang serye. At inamin niya na ako, di pa nag-leak, di ba? At least siguro, hindi pa ito yung time para sabihin na kung ano yung serye dahil hindi niya binanggit sa yung title, di ba?
Hindi, meron ng title yun eh.
Ah, may title na. Pero ayun nga, happy syempre Marnella na muling mapapanood sa isang serye together ang dating magka-love team na muli nilang bubuhayin sa pamamagitan ng kanilang bagong serye.
Oo. Yesterday, abangan po ninyo yan.
Di ba?